Ayan guys, nag-graduation yung aking bunso. Ayan oh. Wow, nakatuga pa siya.
Sana all.
May award ka ba, nak? Ah, may award. Nag-graduate walang ngipin. Kulang. Ay. <laughs> Sabi mo, hi. Graduation day ni bunso.
Awardee, William Francis J.
Oh. Ah, nakahabol si Papa kahit gabi na. Okay, no? So, ayun. Graduation namin ng ating bunso. Oo. Kahit pa paano, ah, yun, masaya. Di ba? Kasi, minsan lang yan eh. Oh.
Remarkable Reader Awardee, Kate Gabriel P.
Mm. Ayun, oh. Oo.
Opalsa.
Di ba? Ayan, oh. Ay, may pira pa siya, oh. Sino, sino gumawa? Sino gumawa ng pera mo na ano? Garland? Siguro mamaya-maya pa ito matatapos, mga
Difference Maker Awardee,
mga six or ano, seven o'clock.
S. Milano.
Hmm. Diba, yun, oh. Nainitan ka? Hindi naman.
Our Super Grasping and Memory Power Kid Awardee, Joseph Marcos P.
Ah!
Alejado.
Yan. Yan yung aming mama.
Oh my God!
Oh, ah, di ba? Ah, nakahabol pa si Papa kahit na ano. Yan.
Our Writing Wizard Awardee,
Okay. Inom muna daw siyang tubig. Oh.
S. Sakmar.
Oh, nauhaw, nauhaw. Nauhaw yung ano, nag-graduate namin, oh. Diba? Ay, si mama namin. Ay, mama.
Our Quick
Nice.
Performance Awardee, John Olsen B.
Uy!
Marquez.
Uhaw ka?
Uhaw, nauhaw.
Hungry ka pa? Nagluto na sa Ate Marlene, Papa?
Ah, niwanan kong pera.
Our Stellar Student Awardee,
Oy, si ano mama matawag dito? Garland?
E.
Ay, ang garland niya, ang ganda, oh.
Balbuena.
Oh. Kahit pa paano, may pera siya nakalagay, oh. Oh. Di ba? Wala nga lang yung request niya ng kulay blue. At saka, tsaka yellow, wala. <laughs> Puro lang violet. Oh. Kasi walang pera ang papa. Wala pang sweldo.
John S.
Di ba?
Talintin.
Ano sabihin mo, nak?
Thank you.
Thank you. May award ka pa ngayon? Antayin natin.
Lahat yan sila may award.
Oh. I C S pala ito mga boss na school niya. I C S.
Ganda ng show ito. Lahat. Lahat ito.
Our Great Giver Awardee, Zion Deren S.
Ayan, oh, ipapakita ko sa inyo yung ano, ah,
Alarcon.
stage.
Chanel!
Ayan ang aking princess graduate.
Bigalbal Ariana Jaira D. Carta Anika Lisa R. Is it Liza? Evilenio Winona Isabel J.
Ang graduation ni Bunso.
Few moments later.
Has the best behavior. She is cited as a hard worker too. <laughs> Our cheerful award goes to Gianna Cassandra M. Silvestre. Come up on stage, Gianna. Jaja is a special girl who has an amazing love for singing. She is cited as one spunky girl. Our cheerful awardee, Gianna Cassandra Silvestre. Eto na talaga, Ariana.
<laughs>
Our Kindergarten
Baka bibihan ko lang muna ng chichirya.
Tara.
awardee goes to Ariana
Wala pa. May mga with honors pa.
Sino?
Jaira D.
Galing naman, patingin ng, ng award mo.
Pigalbal.
May mga best. Bibihan ko lang siya ng
Ay.
Where's the clapping, everyone?
Ganda.
Sana all.
Come on, you can do better than that.
Yan. Yan ang aming mama. Oh. Ayan, oh. Hello, mama. Sis, sis, sis.
John Vladimir S. Talintin with honor.
Hello, sis. Ay, ang graduation. <laughs> Nag-graduate ang aming prinsesa. Prinsesa namin, oh. May award pa kami, hinihintay pa namin. No? Manalo, matalo, basta may award.
Jake Gabriel D.
Okay lang.
Opalsa with honor.
Diba?
Uwi ka na, nak? Uwi na tayo?
Kailangan tapusin.